Good morning mga idol, welcome back to my F B page, Ilocano Vlogger. Kamusta kayo mga kaitag venture? Dito na naman tayo sa kakaibang food trip mga idol. Alam nyo ba ang itag mga idol? Gaya ng nakikita nyo sa video. At kung hindi pa, aba, sumama na kayo dahil ngayon gagawa tayo ng sarili nating itag mga idol. Dahil sa episode natin, ituturo natin sa simula hanggang sa dulo, hanggang lalagay natin sa plastic container mga idol. Kaya ang gusto mong matutunan, simulan na natin. Ti itag kakabsat ket uh, tinaguri ang Cordilleran ham. Pinatuyo, binilad at minsan ay inasinang baboy mga idol. So ang ating gagawin ay inasinan at binilad mga idol. Kaya panoorin mo lang para malaman mo kung paano. Dahil ito ay isa sa mga sinaunang paraan ng pagprepreserba ng karne mga idol. Kung hindi inasinan, pwede nating iprito mga idol. Pero ang gagawin natin, yung pag-aasin at pagbibilad mga idol. At syempre, wala nang mas legit na paraan kundi gawin itong traditional mga idol. May mga parte ng baboy na masarap itag mga idol. Pwede yung leeg at yung liempo. Ito yung mga parte na masarap uh, gawing itag mga idol. Unang step mga idol, naghiwa lang tayo ng uh, ganyan na size. Bahala na kayo mga idol kung anong size ang gusto nyo. Hindi naman problema yan. O yan mga idol, nahiwa na natin. Susunod na gagawin mga idol, maglalagay na tayo ng ating secret ang uh, ingredients na asin mga idol. So dito mga idol, wag nating tipirin ang paglagay ng asin. Lagyan natin ng madaming asin. Ito yung sikreto ng pag-iitag mga idol at pagprepreserba. Kailangan nating kuskusin ng asin ang baboy ng buong puso mga idol. Parang pagmamahal mo sa crush mong hindi ka naman pinansin. Dapat uh, sagad hanggang uh, taba mga idol. Kasi ito talaga yung nagpapasarap sa itag mga idol. Huwag nating tipirin ng asin. May mga klase tayong pag-iitag mga idol. Pwede natin ilagay ito sa karton o di kaya plastic container na ibabad natin sa dalawang araw para ma-absorb ng karne yung alat mga idol. So pangatlong step mga idol, gagawa tayo ng pangtusok natin mga idol. Kahit ano na dyan, basta matibay, hindi mababali kasi pag mabali yan, sa pusa ang hulog ng inyong itag mga idol. Ikaapat na step mga idol, ito na yung ating pagtutusok sa ating stick na ginawa mga idol. Gumamit pala ako dito ng kutsilyo para mas mabilis nating mabutasan at mailagay sa ginawa nating pangtusok mga idol. Ayan, ganyan lang mga idol. Pagkatapos nating ilagay lahat mga idol, maglalagay tayo ng espasyo para pantay-pantay yung pagkatuyo mga idol.
Pag kasi dikit-dikit yan mga idol ay dyan mangingitlog yung mga langaw mga idol. Kaya dapat nating lagyan ng espasyo. Ganyan lang mga idol. At more himas pa mga idol para mas masarap. Magdadagdag lang tayo dito ng asin mga idol. Kita nyo naman, apakasarap niyan mga idol. Dito nga maglalagay na tayo ng tali at pwedeng alambre ang gagamitin nyo mga idol. At siguraduhin nyo matibay yung pagkatali para hindi mahulog mga idol. Sa part na to mga idol ay pwede kang mamili kung gusto mo ng extra flavor, pwede mo itong pausukan para magkaroon ng smoky aroma mga idol. Masarap to sa sinigang, pinikpikan o mga sinabawang uh, pagkain mga idol. Pwede rin sa mga gulay gaya ng munggo mga idol. Ikalimang step mga idol, ito na yung magbibilad tayo mga idol. Dapat uh, doon sa nasisinagan ng araw natin ilagay mga idol. At syempre doon sa mataas para hindi maabot ng uh, pusa o yung pusang dalawang paa mga idol. Pagkalipas nga ng ilang linggo o tatlong linggo mga idol, ito na yung pang-anim na ating na step. Ito na yung uh, tatanggalin natin dyan sa pagkabilad mga idol. Ilalagay natin sa plastic container. Ayan mga idol. Sana'y nasusundan ninyo ang ating paggawa ng itag. Kung bago ka sa ating page mga idol, huwag naman po kalimutang mag-follow at para makagawa pa tayo ng mga vlog na ganito. Ayan mga idol, tatanggalin na natin yung uh, itag dyan sa may uh, stick mga idol. Kita nyo naman yung itag natin, napakasarap. Itsura pa lang mga idol. Next video natin, gagawa naman tayo ng uh, smoke itag mga idol. Prepare na lang natin yung ating kubo at doon natin gagawin mga idol. Medyo kasi talagang may kahirapan din ang pagbablog mga idol, ang paggawa ng content. Ngayon, para mas tumagal pa ang shelf life ng ating homemade itag mga idol, ilalagay natin ito sa isang malinis at tuyong container mga idol. Pwede naman kayong gumamit ng garapon kung konti lang yung nagawa nyong itag mga idol. Dito po kasi medyo madami yung ating nagawa, kaya sa malaking plastic container natin inilagay mga idol. Dito optional lang yung paglalagay ulit ng asin mga idol. Uh, naglagay lang ako para mas ma-preserve natin yung ating itag. Siguraduhin natin na airtight para hindi pasukan ng moisture o kahit anong elemento na pwedeng makasira sa ating itag mga idol. Ibang-iba talaga yung nalamnam ng itag na homemade mga idol. Malasa, maalat, tamang-tama at may smoky goodness mga idol. Pwede nyo itong i-imbak ng ilang uh, buwan at anytime may instant ulam na kayo. Kaya kung gusto nyo ng tunay na lutong bahay na Cordilleran style, subukan nyo na ang paggawa ng itag. I-share nyo ito sa pamilya nyo, kaibigan at syempre sa inyong mga future apo mga idol. Hanggang sa susunod nating uh, food trip mga kaitag venture. Ito na inyong uh, kusinero, Ilocano Vlogger. Signing off. Don't forget to like, share, and follow. Kita-kits sa susunod nating luto mga idol. Ingat, God bless.